Hello guys! Naligaw na kami. <laughs> Naligaw kami sa aming pupuntahan. <laughs> Kaya mag-vlog na lang ako. <laughs> Ayun ang aking sinusundan, naligaw. Hindi niya alam. <laughs> Si Sis Adoracion, naligaw. <laughs> Andito pa lang kami sa bungad. Kaya ang alam ko hindi pa dito. Pero sundan natin kasi siya ang nakakaalam. A-attend kami ng birthday party. Pero maganda pala ang view dito. Ngayon lang ako nakapunta dito guys. O, tingnan niyo oh. Ang ganda pala. May park pala na ganito dito. Hindi ko alam. Doon kami umakyat sa may hagdan dyan. Maganda ang hagdan. Hindi lang ako nagsimulang nag-vlog kanina kasi nga akala ko dito na. Hindi pa pala. Hanap-hanap pa. Kaya mag-vlog na lang guys. Ayun o. Nalito si Sis Adoracion. Adoracion. Ito, Hong Kong Police Headquarters. Kaya ang alam ko wala pa eh. Kasi bungad pa lang kami ng sinasabi niyang convention. Admiralty pa lang, oo. Alas tres na, mag alas tres na. Mag-aalas tres na guys. Ayan ang clock. Tapos dito ang view. Ngayon lang ako nakapunta sa park na ito. May ganito pala. Hindi ko alam. May mga bauhinia flowers dyan, oh, pink at saka white. Kaya ang ganda. Andun ang clock. Tapos may mga nag, mga nag-iibigan na nakaupo sa gilid ng bench. Hindi ko na sila kukunan. Ayan. Mali nga guys. Naligaw kami. Ayan. Bumabalik na si ano. Ang ganda ng mga puno. Ayan. Nawaw, mali. Pero okay lang, at least experience. At saka maganda kasi hindi pa ako nakapunta sa lugar na ito. Ngayon ko lang napuntahan. Oo. Kaya thank you Sis Adoracion. Kahit naligaw tayo, okay lang. <laughs> Charge to experience. <laughs> Ayan. Dito, akyat-akyat, balik-balik.
Andito tayo sa ilalim ng tulay. Ayan guys, oh. Tulay, tulay. Saan tayo tatawid? Oh. Tara. Akyat tayo kung ganun. Yan oh. Ayan ang tulay na inikot namin inakyat. Lakad-lakad lang guys hanggang sa makarating kami sa aming pupuntahan. Oh, para makita nyo ang magandang view dito sa aming nilalakad, dinadaanan. Ba't ka naligaw ngayon?
Ha?
Ba't ka naligaw ngayon? Ang ganda niyan. Yan, dyan tayo sa baba galing kanina guys. Dito na tayo sa taas. Ang mga moving cars. Ayan. Dito papunta naman niya. Ito papunta.
Balik, balik, balik guys. Balik, balik, balik tayo. May bulaklak din na trumpet flowers. Ayan, trumpet flowers. Pero may bulaklak ito na trumpet flowers. Yung pinuntahan ko nun walang, ay, walang dahon. Ito mayroon. Lakad-lakad guys. Ayan. Mga bougainvillea na flowers. Ang ganda. Ayan, oo. Ayan ang ano na, convention center. Ayan. Tatawid tayo doon, oh.
Oo. Ayun.
Ito ang Fenwick Pier. Ay, asan na ang Fenwick? Bakit ayaw mag... Ayaw mabasa? Ayan, Fenwick Pier. Diyan kami pupunta.
Tama yung po. Wala na ibang salita. Alam mo kung bakit hindi kita
Ang daming flowers ngayon kahit saan. Flowers. Bauhinia flowers ang ganito. Bauhinia. Sundan namin itong convention na araw. Akyat kami dito.
Kasi ang lapit niya. Pero okay naman kasi makapag-video ka.
<laughs>
Diba?
O, yun lang.
Dito na naman kami sa Wan Chai.
Yan, dadaan kami dyan guys. Akyat pa kami dito.
So tayo dun sa...
Yan guys.
Pero okay rin, di ba?
Oo, okay lang na naligaw kasi nakapag-vlog ako.
Kaya nga.
Nakita ko ang park na hindi ko pa nakikita, napupuntahan.
Ang kulit ko pa. Maganda rin yan.
Ang ganda pala park pala to guys, oh.
Oo, ayun o. Maganda dyan. Ang dami din na mga Pilipino.
Hindi ko alam na may park pa dito pala. Oh, tapos may mga chirping birds. Kaya okay lang yung naligaw kami. Mapuntahan ko yung hindi ko pa napupuntahan. Kaya naligaw kami. Yan, pababa kami dito guys. Pababa kami dito. Paikot na hagdan. Ayan, paikot na hagdan. Ito ang Bauhinia flowers. Bauhinia flowers. Ayan. Mainit ngayon. Maaraw. Kaya maganda ang panahon guys. Ayan. Oh.
Ayan ang building, mga building. Kaya okay lang na naligaw kami para alam ko ang lugar na ito. Baka ito na, andito na kami guys. Tamang lugar na kami napunta. <laughs> Nakarating. Dito na, oh, puro yellow kasi ang mag-birthday daw ay fifty years old. Kaya nasa tamang lugar na kami guys. Ayan. Kaya maganda. Maganda rin yung aming pagkaligaw talaga. Meron kaming nakita ko yung lugar na hindi ko pa napupuntahan. Ang daming mga bulaklak talaga. Nasa tamang lugar na kami guys. <laughs> Ano? Oh, ito na, dito na ang birthday party area. Andito na kami guys sa birthday party. Ayan. Birthday party. Golden birthday. Asan na si Sis Adoracion? Ayan. Pinsan ni Sis Adoracion ang may birthday. Kaya nakasama ako. Ayan, oh. Siya ang may birthday. Ayan. Andito na tayo guys sa venue ng birthday party ng pinsan ni Sis Adoracion Ibalila T V. At ako ay nakasama. Ayan. Andito tayo guys. Tingnan nyo. Ayan. Doon tayo umakyat. Mali nga yung pinuntahan namin kasi naligaw kami. Naligaw kami guys. Pero finally, andito na kami sa venue ng kanyang pinsan birthday party.
Ayan, doon. Ayun ang kanyang pinsan, yung nakaupo. fiftieth birthday celebration. Kaya naka-yellow silang lahat. Kami, ako lang hindi. Si Sis Adoracion naka-yellow din. Mostly naka-yellow sila. Kasi fiftieth birthday celebration ng kanyang pinsan. Happy birthday and many more to come. Miss Marlene Alijo. Ayan, hanggang sa nga muli guys, maraming salamat sa inyong pagsama sa akin. Hanggang sa muli. Maraming salamat sa walang sawang support. Bye-bye everyone. Thank you, thank you so much. And happy birthday ulit, Marlene. Nice meeting you. Bye-bye guys.